Crush, dalawin mo na lang ako sa sementeryo kasi patay na patay ako sa'yo.
Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip ko?
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me
Alam mo, kung ako sa'yo, magmahal ka ng payat. Pagtaba nga, di namin magawa, mambabae pa kaya?
Pwede halisa, cutie halisa. Pwede dali, cutie going na.
Sa'yo! Lang umikot mundo ko.
You can't make up your mind, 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 mind.
Pamela 1, di ka na nireplyan. Pamela 2, wala siyang paki sa'yo. Pamela 3, di ka niya priority. Pamela 4, wag ka na daw maghabol. Sumayaw, gumalaw, jowa niya, hindi ikaw. Gumiling, gumiling, iba ang kanyang kapling. Wala siyang paki sa feelings mo.
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสะละนองกองแกงมะนองมะแนงมับมะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
Grabe, ang lakas ng ulan dito, yung baha hanggang bewang. Bakit kayo nung crush mo hanggang friends lang?
Parang kahapon lang magkasama.